Ngayon ho ba gagawa na ho kayo ng mas maayos po na consultation, sir?
Ah, opo, Sir Ted, uh, yun po yung ating pong uh, gagawin during this time of na nakasuspend po yung ating administrative order.
But meantime ho, nagkaroon na ho ba kayo ng pagpupulong sa mga direktor po ng L T O at mga opisyales para pag-usapan po at pagtulong-tulungan ang magiging draft na pinagagawa sa inyo ni Asec Vigor Mendoza?
Opo, uh, atin pong uh, tinatawagan po yung pagpupulong po, hindi pa lang po natin na-set dahil nga po nagdaan po na na bagyo, pero tinataw- tina- atin pong tinatawagan na po yung atin pong mga regional director para po malaman din po yung kanilang mga suggestions and comment on this, and then we ask them also to talk to the other the stakeholders po doon sa kanilang mga region.
Mm-mm. Okay, sige po. So sir, uh, meantime, ano po ang sigurado kaya na mangyayari uh, dito po sa implementasyon ng A O na ito? Sigurado po na next year na po? Ganun po ba yon?
Um, yes, uh, hindi ko lang po pa-finalize pa, Sir Ted, but uh, we're looking onto that po na next year ang implementation po.
<clears throat>
Uh, itong remaining remaining part of the year is uh, inform po namin yung mga tao, magkaroon tayo ng information di- uh, dissemination because uh, as sabi nyo nga po, yung intention po ng administrative order is maganda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we will uh, definitely uh, implement this po uh, better uh, and we will issue uh, an amended uh, uh, administrative order which would address po yung concerns po ng bawat stakeholders po, Sir Ted.
Mm-hmm. Okay, sige po. So sir, um, kailan po kaya itong inyong mga gagawin po na public consultation? Ito ho ba'y uh, i-anunsyo ninyo para magkaroon ho ng uh, komperensya, uh, bawat stakeholder po dito at maapektuhan? Paano pong sistema po, attorney?
Opo, uh, ipapatawag din ipapatawag po natin ang bawat uh, grupo. Uh, meron po yung katulad po nila nung kaibigan po natin, si Mister Edwin Go, yung, yung concerns po ng mga motorcycle dealers. And uh, we will also reach out po doon sa iba pong uh, uh, nasa buy and sell business, uh, kung ano po ang ating pong magandang gawin para ma-address din po yung kanilang mga concerns.
Okay, sige po. Ito ho bang gagawin niyo hong mga consultation na ito will be open to the public or per sector lang po talaga ito?
Um, ipe-per sector po muna natin, baka po uh, pag, pag, pag pinagsama-sama natin, Sir Ted, eh, kulang po ang araw.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero we look we look into that po sa region po, at least mas mas konti po dun sa mga region, pwede rin pong isahan na lang po sa mga region uh, Depende po sa sitwasyon po sa region kung gaano po karami yung uh, po, willing pumunta sa mga ipapatawag po natin ng mga consultation.
Okay, sige po. Ah, attorney, paano po kaya ang inyo pong ugnayan naman sa mga mambabatas considering na kayo'y sumasandal sa dalawa pong Republic Act na likha po ng Kongreso doon po sa usapin po ng penalties, ano ho, yung multa na babayaran at yung pong pagkakakulong?
Opo. Opo. Um, we'll coordinate also sa ating pong mga uh, sa Senate and the and the Congress para po dito sa implementation po nitong dalawang batas po ito.
Mm-mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.